Uh, ito, uh, magandang tanghali ho mga kabayan. Ito, uh, videohan lang ho natin ng mga five minutes at para makapag ano, makapag-decide ng kung anong magandang porma. Kasi nagdadala-dalawa yung isip ko kung anong klaseng porma, kaya kayo ho yung tatanungin ko kung anong magandang porma dito. Uh, pwede bang dragon o agila o kaya naman ido o kaya naman pato. Ayan kabayan, uh, comment lang ho kabayan. At habang ginahabang hindi pa napupurmahan yung ano, yung unahan ng bangka natin na pantulingan, pwede naman na kanaway, kanaway sa laot ang porma ng design. Ayan ho, yung bangka ho natin na ginagawa na pangtulingan, uh, twenty-one feet ang haba. Ayan, twenty-one feet ang haba. Ang kasko twenty. Ang taas twenty-three, ano, twenty-three hanggang pasamano. Ayan ang kabayan, uh, twenty-three inches hanggang pasamano. Yung sa design lang ho natin, uh, hindi pa na nag-iisip-isip ako kung anong magandang design dito. Dito sa ulo, sa unahan. At yung hulihan, uh, ginawa na ho natin ng ano, ng buntot. Ayan, ito ho kabayan yung ano natin. At malapit-lapit na ito. Uh, yung flooring ho niya, at ano na, tapos na. Uh, finished product na ho yung flooring niya. Bali ano ho yan, bali sampung patong yung ano niya, yung flooring niya, sampung patong na mat. Saka ito naman ho kabayan yung hulihan. Ayan, yung hulihan niya. Yan, style, style buntot kasi yung unahan ah, may ulo. Yan, ah, kakaibang bangka ho ito kabayan. Kaya sana ah, makapagbigay ho kayo ng comment kung anong magandang design ho dito sa bangkang ito. Kasi kahapon, ah, habang nagagawa ho tayo, ah, madami hong mga miron ah, nagsasabi na lagyan daw ng tuka. Kaya ang patilos. Kaya yun, ah, pinagbigyan ho natin yung mga miron. Kaya mamaya, ah, babalik sila, ayun, magdi-decide yun kung anong magandang porma. Ayan, kaya dapat ho makapag-decide ho kayo kung anong magandang porma ho dito sa bangka natin na pantulingan. Ah, baka mga ano lang ito kabayan, mga tatlong araw na trabaho at makina na lang yung kulang nito sigurado. Puntahin na naman yung kulang. Ayan, hanggang dito lang mga kabayan. Sana ay makapagbigay ho kayo ng advice kaagad dito sa bangkang ito kung anong magandang design. Ayan, ah, hintayin ko kabayan yung mga comment nyo para manuhan na natin kung anong magandang porma dito sa ulong ito na may tuka.